Ayan guys, kakayod ako ng niyog. Ang gata. Gagata ako ng patuna. Ito mano-mano, pagkayod ng niyog. Biyak na lang. Ayan guys, tapos na. Niyog na kinayod. Tapos na, pwede nang ipanggata. Guys, mamaya ulit.
Pala guys, yung gagataan ko. Yan, yung patuna. Kung tawagin, yung parang hitong dagat. Patuna kung tawagin dito sa amin, sa Infanta, Quezon. Yan guys, lalagyan ko siya ng gata. Ito yung gata oh. Gagatain ko muna. Tapos lalagay ko diyan guys pagka naiga na yung sabaw. Ayan guys, nalagay ko na yung gata. Ayan. Antayin ko na lang maiga ng kaunti para ready to eat na naman guys. Guys, uh, ilalagay ko yung, lalagyan ko ng sili para umahang ang bahagya yung niluluto ko. Saka nilagyan ko din ng kaunting gulay. Ang tawag sa amin na yung kabatiti. Tawag ng gulay na yan guys. Talbos ng kabatiti. Ayan. Pinuputol ko guys yung sili at para lumasa yung anghang. Kasi kasi nung maanghang yan. Ayan, Ayan siya guys, ayan. Luto na guys. Ready na tayong kumain guys. Kaya kung nagustuhan niyo yung video ko, paki-follow, like, and share na lang guys sa aking Facebook at saka paki-subscribe sa aking YouTube channel. Yun lang guys, maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye. Hanggang sa muli.